Hello! Yan. Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to our channel. This is Glenda. I'm your classmate. And kumusta na po kayong lahat? Alright? Special na araw ngayon <laughs> kasi bilang meron tayong special guest. Pero before that, sa lahat ng mga viewers natin, binabasa ko yung mga questions ninyo and nakikita ko yung iba, mga nasagot ko rin in the past. We have more than 140 videos. Panoorin niyo po yung mga videos natin. Tingnan niyo yung selection. Makikita niyo, baka po nasagot ko na ang isa sa inyong mga tanong. Okay? At ngayon po, dahil tambay ako dito sa may TIMOG, dahil yung work ko, na-move ng yung 10 a.m., na-move ng 1 p.m., hindi na ako umuwi. Okay, tambay ako dito at nag-volunteer ako <laughs> dito na tagabantay ng mga delivery na yung mga riders. May nakita ako, sabi ko, ay kuya, wag ka magpakita. Bata ka, bawal ka pa sa video. Okay, humarap talaga siya sa camera. Okay, anyway, meron ditong dumaan na nakita ko, sabi ko, ay, si sis, pasyente yan. At syempre, totoo nga, at nakilala niya ako. Nanonood pala sila sa atin, at ang kanyang kabiyak. Kilala natin ang ating sister, si Marites. Hi, Marites!
Hi po. <laughs>
Hello! Natuwa naman ako na nag-approach ka talaga. Oo.
Opo, nakilala ko talaga kayo, eh. Matagal ko na rin kayong gusto makita, hindi ko akalain na magkikita tayo dito.
Oo nga, hindi inaasahan.
<chuckles> Pagtingin ko pa lang sa inyo, "Ay sabi ko si Ma'am Glenda 'to, ah." <chuckles>
<laughs> Kasi minsan may mga nahihiya. Okay, so sa mga viewers natin, pag nakita niyo ako anywhere, huwag kayong mag-hesitate na na lumapit. Kasi minsan may nakakakita, tapos biglang, ma'am, nakita kita sa mall, kaya lang, ang bilis mo maglakad.
Oo.
Sabi ko, ba't hindi ka?
Oo. <chuckles>
<laughs> Tapos minsan may nakikita ako sa street namin, mga taga-probinsya sila. Bumibili, nakita na pala nila ako nung umaga pa lang, hindi lumalapit, hindi nakikipagkilala.
Hindi, nahihiya.
Oo, nung bumibili na ako ng gulay, saka kami nagkatabi. Yun, nakausap ko na na ano, huwag kayong mahihiya lumapit, ha? Ayan, hindi ako nangangagat.
Mabait si Ma'am Glenda.
<laughs> Ayan, nagbo-volunteer ako dito, tagabantay yun ng mga riders eh.
<laughs> Sakto pa yung napagtanungan ko, kayo pa.
Oo nga eh.
<laughs>
So si sister, kaya siya nandito, ay galing sila sa Philippine Cancer Society at nag-send kayo ng request for assistance.
Opo. Nag-send kami opo, para sa
Pwede pala yun. So yun ang pag-usap. Una, tanong muna natin. Si Sister Marites ay ilang taon?
45.
45. Bago natin in-interview si Sis, tinanong muna natin kung pwede at kung ito ay hindi naman secret. Kasi yung iba natin kapatid, syempre secret yung kanilang business.
Alam naman.
Oh yeah, bilang celebrity, alam na.
<laughs> Opo.
<laughs> Ayan, so anong stage mo, kapatid?
Stage 1.
Stage 1. So ano ang mga gamot mo?
Opo. Saan bale ano ako ngayon, eh, malapit na ako matapos ng Docetaxel pang-6 ko na sa Huwebes.
Pang 6 na na docetaxel.
Opo.
Tapos ano pa yung isa mo?
Tapos 18 yung Trastuzumab.
Okay, so HER2 ka.
Opo.
And then, ano pa yung kapartner ng docetaxel mo?
HER2, oo. Ah, yun lang po, 12 at saka Tsaka Trastu.
May nakita ako doon sa ano nyo, resibo eh. Carboplatin ba?
Ay opo, carboplatin pala.
Oo, tama. <laughs> Natanda kayo.
Opo, opo. <chuckles> Opo, may carboplatin nga pala ako.
<laughs> May nakita ako doon sa request eh.
Pero yung opo, opo.
Carboplatin. Ayun. So, nag-request kayo ng gamot sa Philippine Cancer Society. Kwento mo naman, anong ginawa niyong proseso? Kasi maraming nanonood sa atin na kailangan rin nila ng ayuda sa gamot. So, sumulat kayo saan? Sa email address ng?
Nag-email lang po yung asawa ko, siya po talaga yung masipag sa mga ganyan. Ako kasi hindi talaga, eh. <chuckles> Opo, opo.
Oh, so sobrang supportive ni sir. Siya ngayon yung nag-volunteer na kumuha.
Siya po talaga lagi. Dapat nga siya nga rin po ngayon lang, eh. Eh, naano naman ako wala siyang kasama. <chuckles>
Okay. So, sumulat kayo. Natatandaan mo ba yung email address ng, ano, ng Philippine Cancer Society? Okay lang.
Hindi rin po siya.
Hanapin ko.
Opo, mamaya 'pag opo.
Napicturean ko naman. Lalagay ko sa description, ha?
Opo, pakilagay niyo na lang.
Okay. So, nag-email kayo doon. Kailan kayo nag-email? At gaano katagal bago rumisponde? Or gaano kabilis?
Bale nung last month po kami nag-email, eh. Meron nga po pala nung last month kaso hindi namin nakuha. Bale yung last month na nung nakaraan namin, ngayon lang po namin makukuha.
Anong ibig sabihin? Sorry, hindi ko na-get. So, nag-email kayo ng Agosto.
Opo.
Tumulong din sila. Supposedly, meron ding tulong.
Opo, dapat meron din po, hindi lang namin nakuha.
Bakit hindi nyo nakuha?
Ah, hindi ko ano, eh, hindi po ata nabasa ng mister ko yung ano, opo, yung email.
Email. So, ibig sabihin, sumasagot sila agad.
Opo, sumasagot naman.
Ay, magandang balita po yun, mga kapatid. So, sumasagot agad ang ating mga kaibigan sa Philippine Cancer Society. Okay, so ang nirequest ninyong gamot ay ilan?
Bale, tatlo po yun, eh.
Tatlo? So, trastuzumab, docetaxel, and carboplatin.
Opo, yun.
O, alam ko, binasa ko kasi yung <laughs> nangyari ko.
Opo. <chuckles> Kasi mahirap humingi ng ano, eh, Trastu, eh.
Oo, mahal yun. May kamahalan yun.
Sobrang mahal kasi, opo.
Kahit ako noon eh, karamihan ng trastuzumab ko, binili namin eh. Ang hirap humingi ng tulong. Oo, tapos, ang binigay sa kanilang ayuda ay ang gamot na,
Yung 12.
ilan binigay sa inyo?
Sabi 1 vial lang daw po, eh.
One vial.
Oo.
So, ilang session yun?
Pang isang session lang.
Pang isang session. Okay, so, at least meron ano. Pero ang next session mo ay after 21 days.
After, oh, 21 days.
Ibig bang sabihin, pwede ka sumulat ulit agad na nakuha na po namin, pwede pa.
Pwede po. Opo, pwede po agad.
Ah.
Sabi nga po sa amin doon na pwede daw po agad kaming mag-email ulit.
Okay, so ilan ba lahat ang docetaxel na kailangan mo?
Bali 6 po, pero last ko na po ngayon kaya last last na po yung ngayon.
Last na. Alright, so hopefully, no, sa mga susunod, baka yung ibang gamot mo naman yung maibigay, no? Kasi I'm sure kung may supply, iniikot din nila sa ibang pasyente, no?
Opo, siguro. Eh, minsan hindi rin nga po kami nabibigyan kahit nakakailang email na po kami.
Alright, so, talaga. So, ibig sabihin, Dito sa Philippine Cancer Society.
Opo. Bale ngayon lang po kami naanuhan ng ano, opo, ngayon lang.
Philippine Cancer Society. Wow, tapos sumagot sila agad.
Opo.
Ano pa ba yung iba ninyong mga in-email in the past?
Yung nakaraan sa ano po kami, eh, sa Jose Reyes.
Jose Reyes, okay.
Opo, nakadalawa po akong ano doon, eh, Docetaxel, dalawang beses ako nabigyan, opo.
Ay, nagbigay din sila. Oh, how nice. Paano ang proseso sa Jose Reyes?
Gano'n din po, mag-e-email din din.
Mag-i-email. So, mamaya hingin ko yung email address ng Jose Reyes, ha?
Opo.
So, mag-i-email ka doon. Ano ang ilalagay sa email na impormasyon?
Eh, asawa ko po kasi talaga yung mga opo, si Opo, yun po talaga, yung mga galing po sa doktor, opo, sa onco, opo.
Okay, tanungin natin, sir. Usually, hinihingi dyan yung mga protocol, di ba? Medical abstract, protocol, prescription na updated, ayan.
Opo, na galing sa onco.
Tapos, sa pangalan ng gamot, kung ilang panahon mo kailangan at yung schedule ng iyong chemo para din matansya nila.
Opo, yoon. Opo.
Like before sa PCSO, tinatanong na, kailan yung next chemo mo kasi kalkulado nila kung ilan yung bibigay at kung kailan.
Opo.
Alright. So, naku, mabuti na interview natin si Sister Marites.
<chuckles>
Pansin ko, tinanong ko kanina, pag nakita ko yung pasyente, napapansin ko yung mga changes ng possible effect. So, nagka-pimple si sister.
Hmm.
Alam niyo dati talagang flawless yan si sister.
Kaya nga, eh.
Nagka-pimple ano. Ngayon, ang good news dyan,
At saka yung nangingitim talaga siya 'no?
baka isa sa mga effects, baka naman panay yung paaraw mo, Day.
Hindi, hindi nga ako naglalabas ng bahay, eh.
Hindi. Okay, tungkol sa pimples, meron na po tayo, ang pimples kasi na yan, ay naitanong na yan sa akin dati. May pasyente talaga na nagkakaroon ng maraming pimples. Meron pa nga sa balakang. Sa balakang, sa puwetan, sa likod, dumudugo na daw.
Ay, opo. Nagkaroon pa ako noon sa ano, <chuckles> sa pempem.
Saan?
<chuckles> Oh, nagulat ako, ang lalaki.
<laughs> Oh.
Natakot talaga ako, <laughs> pero ang ginawa ko, hinugasan ko ng mainit na tubig na may alcohol.
Narinig niyo kung saan siya nagkaroon? <laughs> Oh, naku po.
Natanggal naman siya, pero talagang ang lalaki niya, siguro mga 6.
<laughs>
Natakot ako akala ko bukol na siya, eh. <laughs> Pero natanggal naman na, oo.
Naku.
Pero sabi sa'kin nung onco ko na dapat daw sinabi ko sa kanya kasi meron daw dapat pala siyang ibibigay sa'king gamot. Eh, hindi sabi ko natanggal naman na kaya okey lang.
Okay. <laughs> Hot water and alcohol. Ay, alam mo ba, ako recently naman, nagkaroon ako, hindi ko alam kung, si sir pala yung husband mo, nababasa niya yung post ko, alam niya, recently sa Baguio ko, thank you.
Oo, lagi lagi yun, lagi niyang pinapanood, eh.
Ah. Kasi yung Facebook ko po, naka-open yon. So, open to the public yon. Kahit hindi ko kayo friends, mababasa niyo lahat ng post.
Opo, opo.
And nabasa niya rin kaya yung post ko na, eh di nagka-allergy ako. Sobra ito, dami. Binabanlian ko to ng hot water. Huwag niyo akong gayahin na ako lang to, ako lang to, huwag niyo akong gayahin.
<laughs>
<laughs> Kasi po, wala naman po ibang tutulong sa akin, madaling araw po yon. Okay, so, eh grabe na po talaga yung kate. Pati sa ibang parts ng katawan, nagka-allergy ako. Naku, very hot compress talaga nilalagay kong ganun, sis.
Hmm, mainit na tubig lang.
Oh, ang sakit. Oo, ang kati-kati kasi. Eto, binabanlian ko talaga. Ayan, oh, awa ng Diyos, magaling na.
Hmm, natanggal, hmm.
Oo, tsaka pinainom din ako ng mga gamot. Anyway, so, yung pimple kasi, isa yun sa mga side effects talaga ng chemo.
Ah.
Ang ano dyan, meron pala yung lengthy talagang explanation.
Hmm.
Pwede mong puntahan yung, pinakita ko na sa'yo, di ba? Meron tayong mga videos on pimple. Hanapin mo lang mamaya, ha? Nagkaroon ng pimple bilang chemo side effects, ano ang dapat na gawin? So, sa mga kapatid po natin na nagkaroon ng pimple, tingnan niyo po yung video na yon. And then, kung sakaling magkakaroon po ng pimple, tumubo dun sa aray ko. <laughs> Aray ko. Hindi dapat tubuan. Pwede ba, wag kayo magpanik.
<laughs>
At wag hot water.
Oo.
At alcohol, masakit yun.
<laughs>
<laughs> Pumunta kayo sa doktor, meron po silang payo dyan, ha?
Kaya nga.
Oo, pag may,
Natakot talaga ako, eh, yun lang yung naisip ko.
okay. Oo, talagang hot water eh.
<chuckles> At saka ano, eh, mahina pa kasi ang katawan ko nung kasi kaka-chemo ko lang, kaya parang hindi ko rin kayang pumunta sa doktor o
Oo. Oo. So, at least yun, napag-usapan ng pimples, isa po yung sa side effects. Ngayon, meron pa ako nakitang side effects kay sister. Ano, pakita natin, sis, ha? Ayan, oh, meron siyang sugat na ganyan. Ang tawag dyan, chemo burn. No, chemo burn.
Opo, parang chemo burn.
Usually po, nangyayari yan. Kasi di ba nilalagyan tayo ng swero. Dito ka ba sinuswero?
Hmm, dito.
Ayan, dyan. Pumitek. Bakit po pumipitek? Kasi di ba may nakalagay na parang plastic yan, no?
Opo.
Nandun lumalabas yung gamot. Anong gamot yan? Docetaxel?
Hmm, 12.
Yung docetaxel yung red, no? Red?
12, oo, Docetaxel yung red.
Oh, Red Devil. Red Devil tawag doon. Okay, normally kasi kapag nakaganon, di ba syempre, ang liit lang ng ugat, ang nipis pa, hindi tayo dapat gumagalaw.
Opo. Ayun nga, sabi nga malikot daw kasi ako. <chuckles> Panay CR ko kasi.
Usually pag umiihi, kasi syempre kapag ikikimo ka, maliban doon sa ilalagay sa'yo na gamot, meron pa yung una muna, yung parang wina-wash out muna.
Oo, tubig muna, una tubig muna, eh.
Tubig muna. Eh di punong-puno yung pantog mo, maiihi ka.
Oo, kaya ihi ako ng ihi talagang
Ang gawin mo, sis, patanggal mo na muna yung swero. Ako pwede nun eh, pinapatanggal kasi sa Cardinal papatanggal, pero let's face it, meron talagang ibang mga, baka maasar ako pag naalala ko eh. Kasi may experience akong ganito sa isang public hospital. Ang mga, okay, baba, shout out ah, ang mga maraming okay na public hospital. Maraming okay. Meron akong napunta lang na hindi okay na public hospital na medyo impacta yung mga, oo.
Oo, <chuckles> kaya takot ako sa ano, eh, sa public talaga, eh.
So, meron na, hindi okay ako sa, kasi ako, ang dami kong chemo, okay sa RMC.
RM.
Okay, at marami tayong mga matitinong ospital na public, ano dyan, na government hospital. Nagkataon lang, meron akong isang session sa isang public hospital na hindi ko talaga nagandahan kasi nakita ko ang unkindness. Merong pasyente, like ako yata eh, hindi ako makaihi, bawal magdala ng assistant.
Ay, bawal.
Bawal ka nilang samahan.
Ayun nga bawal, pero buti na lang sa opo, buti na lang sa ACE pwede, oo, kasi 'pag sa ano pwede.
Sa RMC, mabait eh. Oo. Oo, sa Cardinal pwede. Marami, marami tayong mga mababait na ospital.
Mm.
Public, meron din namang private hospital na medyo antipatika din.
Masungit din, oo, meron din talaga. Oo, totoo meron din naman po talaga.
Kaya hindi ko na binabanggit yung mga yun eh. Oo, kasi may mga bitchy talaga.
Pero sa Ace Valenzuela, maganda talaga.
Yan, ayan, mga kaibigan natin sa Jose Reyes, mga PGH.
Mm. Ayan, Jose Reyes, PGH, marami rin naman talaga.
Naku, daming mababait kasi nire-report din ng mga pasyente.
Opo, malayo lang po kasi talaga sa amin kaya talagang kasi yung Yung Ace Valenzuela kasi halos, long distance, ano lang sa amin, walking distance lang.
Oh, swerte, no?
Opo, opo.
Oh, swerte. Okay, ngayon, ang gawin mo sis, pagka iihi ka, buti bago ka lagyan ng ano, yung, kunyari, alam mo puno na yung pantog, ihi ka muna.
Pwedeng mag-trike lang.
Ihi ka muna bago yung Red Devil. Tapos baka pwedeng tanggalin muna yung nakakabit dito.
Tanggal up.
Pwede, akin pwede tinatanggal. Ngayon, nagdadala ko ng assistant sa loob kasi syempre yung pag-zipper, pag-botones, hindi ko pwedeng mabali-balik ko yung kamay.
Ah. Oo, yun nga, 'di ba?
Dito sa left ako, hindi mabali.
Hindi mahirap kasi mag-ano, eh, maghubo, opo, opo.
Patulong ka na kay hubby. Total close naman kayo eh. <laughs> Close naman kayo.
<laughs>
Patulong ka na kay husband. Oo, ha? Ayun, para hindi gumalaw-galaw.
Mm.
Meron, pero ang encouragement ko, kasi gumagaling naman yan. Meron tayo mga sisters dati.
Mm.
Ang dami. Dito pa nga, oh. Diyan ang dae, oh.
Mhm. Ang iniisip ko ngayon, 'di ba, sa Thursday, chemo ko na ulit.
Pumitik. Ito, oh, papakita na. Oh, tapos, saan ilalagay?
Ang tanong ko kaya, eh, saan ilalagay?
Ah.
Hmm.
Pwede mong i-chat in advance yung doktor mo kung saan ilalagay.
Oo, sabi niya check daw niya 'pag ano, pagpunta ko ng Thursday. Kung hindi daw pwede baka i-ano na lang niya ng
Oo. Kasi ba't ba yung pumipitik-pitik, kumain ka?
Oo, nung kumain siguro ako, malikot kasi ako, eh.
Oo, ito lang kabila ipang ano mo, pangkain mo.
O yung kabila na lang. <chuckles>
Oo, kasi ako noon, palakain din ako nung nakita ko ng opo, kumakain ka na naman.
<laughs> Kaya nga, kain ng kain.
Kain ng kain.
<chuckles>
Alright, so ayan kapatid. Ikaw ba may tatanong ka pa sa?
Hmm, wala naman, natuwa lang po ako nakita ko kayo.
Uy. <laughs> Oo, so sa lahat ng mga viewers natin, pag nakita nyo ako kahit saan, magparamdam kayo, ha?
<laughs>
Huwag kayo mahiya.
Opo, mabait si Ma'am Glenda.
Oo, ako ba, nung nagtanong siya, sis, saan po yung ano, sabi ko, ay, pasyente ka, no?
<laughs> <laughs>
OncoCare, ba't nandito ka? Tinatanong niya OncoCare. Ano mong, sa Symphony Building to, may OncoCare pala dito.
Sakto, eh.
Dito yung kuhaan ng gamot.
Opo, ngayon ko nga lang din po nalaman, eh. <chuckles>
Alam mo, pangalawang beses ko palang tumambay dito, hindi ko alam na may OncoCare.
Hmm.
Eh, buti din.
Ah, hindi niyo rin po pala alam.
So, blessing din na nakita kita. Kasi nalaman ko na pwede palang sumulot sa Philippine Heart, ano, Philippine Cancer Society, tapos tsaka sa Jose Reyes, o yan.
Hmm. Nape Ah, Philippine Cancer. Opo.
Kasi syempre, ito marami itong nanonood mga kapatid natin. Kasi ganyan ka para makita yung kagandahan mo. Ayan, oh! Dapat pala nakaganyan. Marami nanonood sa atin. So, para alam din nila na pwede palang dumulog ng tulong.
Opo.
No? Alright. Okay, so kapatid, maraming salamat sa iyong panahon. Salamat nakausap ka namin.
Bye po, thank you po.
God bless you and kapit lang, konti na lang yan, ha? O, laban lang.
Opo, laban lang.
Tapos pag ano, mag-comment ka kapag kami nakita ka pa, uy, pwede sumulot dito, pwede sumulot para mabasa ng ibang patients, ha?
Opo, opo.
Okay, sige, bye-bye. God bless you all.
Ah, sige po, ba-bye.
And keep on praying dahil habang may nakikinig sa panalangin, matatapos din ang dilim.
<chuckles> Yes, opo, ba-bye.
Bye-bye. Alright, bye-bye. Ay!